Kapag sinabing mall or shopping, siguradong hindi magpapahuli ang Pilipinas. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang top ten biggest malls in Luzon. Simulan na natin. Top ten, Robinsons Manila. Ito ang kauna-unahang mall ng Robinsons, may sukat na two hundred forty thousand square meters, binuksan ito noong year nineteen eighty at ang pinakamatanda sa listahan. Matatagpuan ito sa Ermita, Manila at isa rin sa mga pioneer malls na nagsimula ng mall culture sa bansa. Kaya kung hilig mo ang mag-shopping, mag-food trip o mag-relax sa isang malaking mall na may mixed ng old charm at modern amenities, siguradong swak sa'yo itong Robinsons Manila. Top nine, Greenbelt Makati. Binuksan ito noong year nineteen eighty-eight at may sukat na two hundred fifty thousand square meters. Ang Greenbelt ay isang bahagi ng Ayala Malls Network. Nagsimula ito bilang isang mall na may kakaibang konsepto. Ito ay ang pagsasama ng shopping at nature-inspired spaces, kaya kasama ito sa listahan ng pinakamalalaking malls sa Luzon. Top eight, Gateway Mall Cubao. Binuksan ito noong year two thousand four at may sukat na three hundred thousand square meters. Ang Gateway Mall ay pag-aari ng Araneta Group at naging isa na rin sa mga pangunahing shopping destinations sa Metro Manila noon pang early two thousands. Nakatayo ito sa mismong puso ng Cubao, kaya isa itong go-to mall ng mga nanonood ng basketball games, concerts, at iba pang malalaking mga events. Top seven, S M City Clark. Binuksan ito noong year two thousand six at may sukat na three hundred nine thousand square meters. Kung usapang malalaking malls sa Luzon, hindi lang Metro Manila ang bida. Sa Pampanga, matatagpuan ang isa rin sa pinakamodernong S M Supermalls na talaga namang patuloy na lumalaki at sumasabay sa global standards. Top six, S M City Fairview. Binuksan ito noong year nineteen ninety-seven at may sukat na three hundred thirteen thousand square meters. Ang S M City Fairview ay may tatlong interconnected buildings na tinatawag na Main Building, Annex one at Annex two. Dahil dito, napakalawak ng shopping at leisure options na ino-offer ng mall na ito. Dahil sa lawak nito, halos lahat ng kailangan mo nandito na. Napaka-convenient nito para sa libu-libong mga Pilipino araw-araw. Top five, Ayala Mall Manila Bay. Binuksan ito noong year twenty nineteen at may sukat na four hundred thousand square meters. Ito ang pinakamalaking Ayala Mall sa buong bansa at isa sa mga top contenders sa kategoryang Biggest Malls in Luzon. Ang mall na ito ay kilala sa kanyang modernong layout. Isa ito sa mga paboritong puntahan dahil sa hundreds of retail outlets, world-class na cinemas, dining options, Japanese-themed garden, at activity center na madalas maging venue ng events, concerts at product launches. Top four, Festival Mall Alabang. Binuksan ito noong year nineteen ninety-eight at may sukat na four hundred thousand square meters. Ang Festival Mall ay bahagi ng Filinvest City, isang modernong business district sa Muntinlupa. Ang Festival Mall ay kakaiba dahil hindi lang ito basta shopping center, isa rin itong leisure destination. Kapag nagpunta ka sa Festival Mall, iba ang experience dahil para itong isang mini-city sa loob ng Alabang. Bukod dito, kilala rin ang Festival Mall sa pagkakaroon ng spacious interiors at relaxing na vibe. Top three. S M Mega Mall. Binuksan ito noong year nineteen ninety-one, may sukat na four hundred seventy-four thousand square meters. At pagdating sa shopping culture nating mga Pilipino, hindi pwedeng hindi mabanggit ang isa sa pinakasikat, pinakabinibisita at isa sa pinakamalaking mall sa buong Luzon, ang S M Mega Mall. Ang shopping experience dito ay kakaiba dahil literal na halos lahat ng kailangan mo ay nandito na. Top two. S M City North EDSA. Binuksan ito noong year nineteen eighty-five at may sukat na four hundred ninety-eight thousand square meters. Ito ang kauna-unahang S M Mall sa bansa. Marami ang nagduda kung magiging successful ba ito dahil nasa medyo liblib pa ang lugar ng North EDSA ng mga panahon na yon. Pero makalipas ang ilang dekada, naging isa itong game changer sa retail industry ng Pilipinas. Halos lahat ng pangangailangan mo ay nandito na. Shopping, dining, at hanggang ngayon, isa pa rin ito sa pinakabinibisitang mall sa bansa, Top one S M Mall of Asia. Binuksan ito noong year two thousand six at may sukat na five hundred ninety thousand square meters. Kapag ang pinag-uusapan ay pinakamalalaking mall sa Luzon, hindi pwedeng hindi mabanggit ang S M Mall of Asia o mas kilala bilang M O A. Isa itong world-class destination na dinarayo ng libu-libong mga tao. Pwede kang mag-shopping sa international at local brands, manood ng sine sa IMAX, mag-ice skating at kumain sa daan-daang restaurants. Dahil na rin sa laki at dami ng pwedeng gawin dito, ang M O A na ang naging simbolo ng modernong shopping at leisure lifestyle nating mga Pilipino, kaya hindi na nakakapagtaka kung bakit ito ang number one sa ating listahan. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po.